Mabuhay mula sa Waipahu High School! Ipinagmamalaki namin ipakilala ang bagong Academic Health Center. Isang ganap na gumaganang klinika sa pangunahing pangangalaga na matatagpuan sa loob ng Waipahu High School.
Sa Academic Health Center, magkakaroon ka ng madaliang pagkakakuha sa mga serbisyo at pangunahing pangangalaga at obstetrics at gynecology na ibinigay ng mga manggagamot at kawani ng Hawaii Pacific Health sa pamamagitan ng tulong ng mga mag-aaral sa Waipahu High School Health Academy. Ang grupo ay handa na gumamit kayo ng may kalidad na pangangalaga at makabagong kagamitan dito sa bagong klinika. Ang Academic Health Center ay nagbibigay sa mga mag-aaral ng Waipahu High School ng mahalagang hands-on sa pagsasanay, paghahanda sa kanila para sa hinaharap na mga career sa pangangalagang pangkalusugan. Ang center na ito ay ang una sa kakaibang uri nito sa bansa at dito mismo sa Waipahu High School. Kung kailangan ninyo ng tulong sa wika, huwag mag-alala. Ang mga mag-i-interpret ng Ilocano at Tagalog ay makukuha kung kinakailangan ninyo para sa lahat ng appointment. Para gumawa ng appointment, tumawag sa eight oh eight, eight three five, six two four four sa mga araw ng linggo sa pagitan ng nine A M at four forty-five P M. Salamat!